Mabigat. Ano expiry date?
Tatak lang ninang na. Tatak lang.
Ano expiry date? Hindi makita?
Tatak lang nakalagay po eh.
Malabo rin mata ko. Bas wala. <laughs> Ano ba expiry date nito? 20, February, wag na.
Pero na lang.
May expiry date yan eh. January 26. Ano ito, toyo? Oh. May toyo pa ako doon. Sige. Ay. Ito, coconut. Yan. Wala. Ayoko ng magic. Ayoko nito. Ito, pwede ito, eh, ano, oh. Yan. Ganda pa ganito. Hindi ka na maghahanap ng ano, di ba, ine? Cream mass. Ay, hinahanap ko pagka, kuwan yung bang mushroom na talagang mushroom. Ito cream eh.
Oo, mushroom. And mushroom. Green and mushroom.
Tara, din tayo. Pagka minsan, nag-aapura, kailangan din ito, minsan-minsan. Di ba? Yung dalawa, nalayo.
Kausap yung asawa ni Biket. Kausap yung asawa ni Biket.
Ha?
Kausap.
Ito, miss, masarap ito sa ano. Pagka may gulay ba? No? So, apurahan na patola, may patola, masarap ito. Miswa. Nagdagdag pa nga ako na isa nito. Mukhang ay, miswa rin pala yun.
Kaya nga magpatay kang araw.
Yan. Pati ng kamay ko, may darating pera.
Ay, di nga eh.
Gagastos. <laughs> Nakasupot-supot. Banghang pa, no?
Oo. Yung dilata.
Kakati kamay ko. Sabi, mag-stock. Dahil baka raw magkagulo. <laughs> Ang kati ng kamay ko. Eto, tingnan ko yung petsa. 28. Hot spicy. Ito, gusto nito. Di ba magmamahal na araw na, mare? Ay, 27. 28, oh. Sino mo yun, eh? Diba?
January 2028.
20, 28.
27. Ito, 28. 28. Ganun, pare-pareha. Yan. Hindi parehas. Wait, oo. Puro 27.